Hello guys, magandang umaga po sa inyo. Welcome to my channel, Karpinterong Gala. For today's video guys, papasok na tayo ulit doon sa Halayhay kasi nagpipinis na tayo ng pintura. Baka ito yung linggo natin matatapos na guys, para makalipat tayo sa ibang project. At sabi nung ano namin guys, yung engineer at pumunta doon, marami pa daw, marami kaming gagawin kung saan saan lugar. Pero okay na guys, kahit saan. Siya nga pala guys, salamat sa suportang munting channel ko. At malaking malaking pakinabang po na sa akin yun. Okay guys, update ko na lang mamaya guys guys pag nandun na kami. Guys, nandito po tayo sa dagat po. Tabi ng dagat. Ito yung nakikita natin sa may tangke guys. Oh. Hmm. Guys, oh. Ang ganda ng views guys. Mamaya tayo mamaya sa tangke guys para makita natin. Ito yung nakikita natin sa tangke guys. Guys, oh. Maganda ang view guys. Yan guys, oh. Finish na yan guys. Yan, kulang ng pintura guys. Walang pintura sa baba, wala pa. Tatlong araw na guys, walang pintura. Yan guys, oh. Kita ang dagat na ito sa tuktok ng kuan ngayon guys. Tangke kasi pininturahan na namin guys, oh. Ayan. Okay na guys. Pero pero hindi pa tapos yan guys, gawa ng kulang pa paikot. Kasi nabitin ng ano, mahirap bilhan pa lang itong pintura. Kaya dito ako sa taas muna. Picture, eh ano muna guys, tayo mag-video muna. Yan guys, oh. Yan, pupuntahan natin yung mamaya guys, kung malinis ba talaga ang dagat na yan. Pero malapit lang dito yan guys. Pupuntahan natin mamaya guys ng mga bahay dito guys, oh. Yan. Guys.
Taas ako guys. Ano, ah, sa taas ng oh, kita yung mga tao naglalakad doon guys oh. Ayan oh. Nakakatakot guys, pero walang magawa, trabaho guys eh.